Kris Aquino, kinaawaan ng publiko dahil sa lumalalang sakit nito. Wala nang pag-asa na gumaling pa ang Queen of All Media. Anumang oras ay maaaring magkaroon ng cardiac arrest ang Queen of All Media na si Kris Aquino dahil sa lumalala niyang karamdaman. Yan ang ibinahagi ng premyadong T V host actress sa kanyang interview sa Fast Talk with Boy Abunda noong hapon ng February fourteen. Kinumpirma ni Kris na meron siyang limang autoimmune disease na mas lalong nagpapabagsak ngayon ng kanyang katawan. Ang ikalima umano ang pinakontrabida sa lahat. Ayon kay Kris, matapos magkaroon o magpositibo noong pandemya ilang buwan na ngayon ang nakakaraan, may tama na rin umano ang kanyang baga. Aniya, totoong alarming na ang nangyayari sa kanya, lalo pat sobrang bagsak na rin ang kanyang hemoglobin, na napaka-importante umano nito dahil ito ang nagdadala ng oxygen sa katawan ng tao. May problema na rin umano sa kanyang puso si Kris dahil may mga pagkakataon na grabe ang taas ng kanyang heart rate. Pupunta lang umano siya sa banyo ay inaabot na ng one twenty over one forty-six ang kanyang heart rate. Ayon pa kay Kris, posible na rin umano na ma-stroke siya anytime, kaya naman triple na ang ginagawa nilang pag-iingat. Muli ay humiling ang aktres sa kanyang mga taga-suporta ng taimtim na dasal para sa kanyang kalusugan. Kakapalan na umano niya ang kanyang mukha sa paghingi ng panalangin mula sa publiko. Samantala sa darating na Lunes, may susubukan umanong bagong biological na gamot kay Kris para makatulong sa pagkontrol sa kanyang mga disease at para na rin umano sa kondisyon ng kanyang puso. Big risk umano ito para kay Kris dahil kapag hindi ito naging effective sa kanya, pwede siyang atakihin sa puso. Baby dose pa lamang umano ang ibibigay sa kanya ng mga doktor at titingnan kung kakayanin niya. Apat na doses umano ang kakailanganin niya para masabing treatment. Pahayag pa nga ni Kris Aquino, itinuturing niyang biggest blessing ang birthday niya ngayong taon, Valentine's Day, dahil naniniwala siyang pahiram na lamang ng Diyos sa kanya ito. Ayon pa sa kanya, hindi pa umano siya handang mawala sa mundo dahil kailangan pa siya ng kanyang mga anak na sina Joshua at Bimby. Sambit nga ni Kris, I really want to stay alive. Sino ba naman ang sasabihin na handa na akong mamatay? Ilan nga sa mga komento ng mga netizen ay kinaawaan ang Queen of All Media na si Kris Aquino dahil sa kanyang lumalalang karamdaman.